Uy, ganda nito oh. Ganda oh, panglagay ng prutas po. Kunin natin. Oh. Ito, medyo yan. Yan, okay. Yan. Ito. Tayo ko natin sila ni kababayan oh. Ayun, shout out.
Shout out, shout out.
Ayan, taga Batangas po. <laughs> Kaya po, saan? Angeles, Pampanga. Yung Kapampangan, tapos Batangueño yun. Ayun, <laughs> oh, di ba? Nakuha nila oh.
Dami.
Grabe. Ito yung ganitong nakuha ko, marami. Bigat. Libre lang yan eh. Oh, ang ganda.
Oo, libre lang.
Wow, ang ganda na nakuha nila pan display oh.
Ang dami niya pang display.
Yan, what's up mga idol? Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome back sa panibagong vlog natin. Andito naman tayo ulit po sa ano, sa Friday Market Haraj po. Ay, sa mga nagtatanong po kung paano daw magpunta dito. Sakay po kayo ng taxi. Sabihin nyo po ay Friday Market Haraj po o kaya Souk Juma. Ayun po yung may Lulu Hypermarket po. Ayun. Tapos doon mayroon siyang 24. Tapos yung iba kasi naliligaw daw sila kung saan daw po yung parting babasagin. Pag nandun po kayo sa Lulu Hypermarket, pag naglakad po kayo, tapos meron kayo makita ang 24, tapos Max 24, tapos sa tapat nito meron po kayong makikitang mosque po. Tapos dito sa tapat ng mosque po, mayroon siyang gate dito. Yung gate po dito sa may tapat ng mosque, nandito po malapit po yung ano diyan, malapit po yung mga babasagin. Kasi pag dumiretso po kayo doon sa may 24, dumiretso kayo kasi may gate din po doon. Mga ukay-ukay po yun nandun. Ukay-ukay, mga relo, mga pabango. Dito naman po sa may parte dito, sa may tapat ng mosque na yan, ang mga ano dito, mga furniture, tapos yung babasagin po nandun sa kabila. Ayun. Kaya papunta na tayo doon mga idol. Kita-kits na lang po tayo doon sa loob. Okay po. Ah. Grabe po. Oh, lalaki oh. Siging. Walang kumukuha mga idol oh. Grabe. Wala talagang kumukuha sa mga malalaki dito. Ito. Mas Mr. Baker. Marami ako nakuha ng ganito ah. Oh, ito to. Galing ah. May mga butas pa oh. Oh, platito. Ito ganda ito. Ay, dito pala si J Channel eh. Eh, hello, hello eh. <laughs> Hindi ka lang shout out. Ah, yan oh, ayos yan. Uy, to. Ayun. Oh, wala na namang kumuha nito. Oh. Ay, si Ka-Angel po. <laughs> Shout out. Oh, yan lang. Bago lang. Ikaw, marami ka na kuha? <laughs> Ay, wala. <laughs> Oh, yan oh. Oh. Wow. Talaga naman. Ya. Oh. Ha? Gaganda talaga niyan. Ito mga idol, oh, sobrang bigat. Kaganda nito oh. Kaso lang eh, pwede pang ano to eh. Ah, tawag doon? Microwave ba? Diba? Ito, dalawa oh.
Ayun oh, dalawa oh. Oh. Dalawa oh. Oh. Ano kaya ano dito? Lagay dito. Ha?
Kanin.
Kanin. Oh, ito oh. Ayun oh, walang kumuha oh. To. Ay, plastic. Ano to? Hindi mabasag. Uy. Ha?
Ganda nito.
Ay, ewan ko ano yan. Di ko alam. <laughs> May mga butas yun. Grabe. Nahilo ako ah. Nahilo ako. Ano kukunin natin? <laughs> Kadami. Uy. Cute nito.
Wala di Marvin.
Akin na, akin na. Ayan. Ay, sayang. Binigay ni ano, ni Ka-Angel po.
Anong dadalhin ko?
Ah, yan. Ayos nga yan.
Ayun pa.
Doon oh. Op. Dahil lang, wait lang. <laughs> Ah, ito to. Ayan oh. Oh. Uy, lagay ng puto oh. Oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Hello, hello. Hello. Oh, good. Yeah. Ah. Oh, ganda. Laki, oo. Kunin natin yan. Pang ano, ha? Pang galing oh. Meron kang ganito, social. Social, social. Op, excuse me. Up. Okay. Up. Yeah. <laughs> Up. Ew. Oh, ha? Bakit parang may nakita ako dito? Parang may nakita ako rito sa baba. Ayan oh. <laughs> Kalkal, kalkal talaga. Lino ng mata ko ah. <laughs> Oh, wag yan, wag yan. Ang dami. Oh, ito. Wag yan, wag yan. Ayan oh. Ito, ang daming ganito. Saan kaya to? Uy, ang cute oh. Oh. Tangang, apat. Ha? Ano? Rame? Uy, ganda nito oh. Ganda oh. Panglagay ng prutas po. Kunin natin. Bakit na ito? Ganda nito. Oo. Ito, kunin natin to. Pati ito oh. Ang ganda oh. Wala siyang damage oh. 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 Ay. Grabe yan. Ito, ano tayo paglagyan nito? Huwag natin kunin to. Oh. <laughs> Ito, oh, ganda oh. Oop. Ah, medyo may damage na. Ito, mga platito, kunin natin to. Basta medyo okay pa. Oh. Ayun, ang ganda oh. Wala siyang damage oh.
To. Ay, lagay ng sausawan. Daming damage. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Ay, sana oh. Ay, kinuha. Yeah, ay, sayang. Abrad. Abroken. Up, to. Ha? Hindi po, hindi po. Ay, lagay ng sabaw oh. Oh, Maggi. Tapos, platito. Ano, oh. Ay, ito. Yun, yung punteriya kong platito. Ay, ito. Yun, oh. Oh. Ito, ha? Ayun, ayan. Yeah. Ayan, platito. Wala na akong platito. Whoop, ayun, oh, buo pa. Dami. O, di ba? <laughs> Yeah, kadali pa tayo. Ah. Oh. Ito, medyo yan. Yan, okay. Yan. Whoop, dito ka, baka mabasag ka eh. Dami, dami to. Wala. Ito, ano naman to? <laughs> Huwag yan, sobrang bigat. Dami po. Ito. Ah, may damage. Ito, ayos to ah. Ayos to. Kukuha tayo ng platito, wala na tayong platito. Naubos na. Ito. Ay. Ay, ang ganda na ito ah. Okay pa to ah. Oh. Pinatay ilalim. Okay pa. Okay pa to. Platito. Lagi. Kalkal. Ayan oh. Lagyan natin dyan sa loob. Kalkal, kalkal. Ito. Oh. Isa, dalawa. Ah. Grabe yan. Up. Excuse me. <laughs> Excuse me. Okay. Oh. So, ayusin lang natin to. Yeah. Ayusin lang natin to. Tingnan natin to kung naglalak siya. Pag hindi, huwag na natin kunin, di ba? Ha? <laughs> Ganon yan eh. Pag iniwanan mo, kukunin nila yan.
Ayaw man mag-lock. Ah, sira yung takip pala. Oo nga, takip ang sira. Sira yung takip pala. Mabuti nakita ko. Hila-hila na naman tayo mga idol, oh. Ayun, oh. Eh, nakuha natin, oh. Oh. Hila-hila na naman. Ayan si Ka-Angel. <laughs> Doon, wala. Ay, hindi pa pinamimigay. Ayun, oh. Ang dami pa, hindi pa pinamimigay, ah.
Hindi ako pinagpawisan sa ano.
Oh, saan? <laughs> Oh, grabe. Ang dami, oh. Gaganda, no? Galing nito. Vacuum? Oo nga, vacuum, mahaba. Oh, ang dami po. Mamaya mga idol, tatapon nila to, oh. Wow, ang ganda, oh. Cute, di ba? Tapos mga thermos. Ayan, dami, oh. Oh. Uy, takure. Oh, di ba? Ito. Ayun ko natin sila ni kababayan, oh. Ayun, shout out.
Shout out, shout out.
Ayan, taga Batangas po. <laughs> Kayo po, saan? Angeles, Pampanga. Yung Kapampangan, tapos Batangueño yun. Ayun. Eh, nakuha nila, oh.
Dami.
Grabe. Ito yung ganitong nakuha ko, marami. Bigat. Libre lang yan, eh. Oh, ang ganda.
Oo, libre lang.
Wow, ang ganda na nakuha nila pan display, oh.
Dami niya pang display.
Naunahan tayo mga idol kasi 10:30 na ako, eh. Oh. Wow, oh. Ang ganda na nakuha nila, oh. Mga libre lang po ito.
Libre lang, libre.
Oh, ang ganda, oh. Diba? May mga baso pa. Oh. Wow. Hindi pwedeng tagayan ng reduce to. <laughs> Ganda, ang dami, oh. Oh. Oh, isang seat pala, oh. Nakuha nila, ang dami po.
Ano lalagay pang frame?
Tapos, mayroon pa silang frame nakuha, oh.
Oh, frame mo.
Ayan pa, oh. Baka pwede naman sa box, eh.
Oo, pwede. Gilid.
Oh, yun, oh, ang ganda, oh. Nakuha nila ng ano.
Para lang di maupi yung kahon.
Ayun pa, ganun din, parehas. Tapos kabila, ganun din. Diba? Oh. Malapit lang pala kayo dito, Parwaniya.
Oh, saan pa kayo kuya?
Igayla pa ako, eh.
Ay, gaya na po.
Oh, layo. Diba?
May sarili kayong sasakyan.
Ah, oh, meron.
Kami, bumabiyahe lang kami.
Mga idol, ayun, oh, kinakarga na po sa truck. Kaya hanggang dito lang po aking video mga idol. Maraming maraming salamat po. Kaya kung bago pala kayo sa aking channel, kaya pa siyempre konti laman naman po. Huwag niyo po kalimutan pindutin ang subscribe. Tsaka siyempre sama niyo po ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod na video na ina-upload ko. Kaya maraming maraming salamat, salamat. Shout out po sa mga taga Pampanga dyan. Tsaka siyempre taga Batanggenyo po. Taga Batangas. Lopez ako eh. Lopez. Quezon? Oo, oh, Lopez. Quezon. Yung misis ko. Oh. Kaya maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Peace out.